Hello guys! Welcome to my YouTube channel! So for today's video, ayan, nakahanda na naman yung ating lulutuin. So ayan, mayroon tayo ditong buto-buto. Ayan, hinugasan ko na yan at malinis na. At nakahanda na rin yung ating carrots, patatas, bell pepper, bawang, sibuyas, at lagyan natin ng pork cubes para malasa naman yung ating buto-buto. At haluan natin ng tomato sauce. Ayan. So disclaimer lang po, hindi siya sponsor ng Del Monte. So ito yung available natin. So ito yung ating ihahalo. So tara guys, umpisa na natin pagluto yung ating ulam for today's video. Ayan, dito sa ating mahiwagang kawali, maglagay lang tayo ng cooking oil. Ito yung mantika nating ginamit, used oil yan siya guys. Pinaglulutuan ko ng pritong manok. Yan naman ay pwede pang gamitin. Basta wag lang pinagpiprituhan ng tuyo. Ayan o, diba? Ang ingay na naman ng ating vlog for today's video. Ayan, so mainit na yung ating mantika. Igigisa na natin yung ating bawang. I-brown-brown lang natin itong ating bawang. Kapag medyo brown na, isunod na natin yung ating sibuyas. Ayan, pagpasensyahan nyo na yung ating video at lagi talagang maingay. Ayan, kapag lumalabas na yung aroma ng ating sibuyas, i-next na natin dyan yung ating buto-buto. Ayan, isa-isa ko lang kasi para hindi maisama yung tubig.
So, halo-halo lang. At yan ay lalagyan natin ng pamintang pino, soy sauce. Ayan, tansya-tansya lang. Ayan, pag sanay ka nang magluto, alam mo na yung gagawin mo. At lagyan na rin natin ng konting suka. Konti lang. Ayan. At hayaan lang natin yan na kumulo. Ayan, kumulo na siya. Ano ba naman itong mga motorista? Talagang nag-wrong timing. Ayan, so, dahil kulong-kulo na yan, lagyan lang natin yan ng tubig. Ayan, katamtamang dami lang sa tubig. At ating tatakpan. Palalambutin lang natin yung ating buto-buto. Ayan, silip-silip sa ating buto-buto. Ayan, medyo malambot na yung laman ng baboy. Wag lang yung buto kasi hindi na talaga lalambot yung buto na yan. Yung laman lang. Charot lang. Ayan, ilalagay na natin dyan yung ating patatas at yung ating carrots. Pagsabayan na natin yan. Pagsasabayin na yan.
Ayan, at next nating ilalagay dyan ay yung ating pork cubes. Ayan, binuksan ko lang yung pork cubes. Diba? Parang fiesta ang ulam. Ayan, ulam namin yan ng buong magdamagan. Charot. Ayan, buto-buto lang naman kasi yan, guys. Ayan, next natin yung ating tomato sauce. Ayan, nalagay na natin yung ating tomato sauce. Takpan na natin yung ating ulam. Ayan. So, balik-balikan lang natin yan, guys. Maya-maya, pagka sa tingin natin ay luto na yung patatas. Ayan, silip-silip sa ating niluto. Check natin yung ating patatas kung luto na ba. Ayan, medyo luto na yung patatas. Lagay na natin dyan yung ating bell pepper. Timplahan lang natin ng brown sugar kasi hindi tayo gumagamit ng bitchin. Konting brown sugar lang. And then, takpan natin ulit. Balikan natin yan maya-maya guys, mga after 2 minutes. Silip-silip sa ating niluto. Ayan, kukunti na lang yung sabaw at medyo malapot-lapot na yung ating sabaw. Ayan, may nakalimutan pala akong sabihin sa inyo guys. Ay, dadagdagan pala natin yan ng green peas. Ayan, green peas. So, lagyan lang natin ng green peas yung ating buto-buto. Ayan, buhos lang natin yung isang lata. Ayan, simutin lang natin yung laman ng lata.
Ayan. So, tikman nga natin yung sabaw ng ating buto-buto kung karapat-dapat na ba sa ating panglasa. Ayan, malapot na siya. Yum, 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 yum. Sarap na siya, guys. Ayan, malasa na siya. So, okay na to siya, guys. Hindi natin ubusin yung ating sabaw at yung ating anak ay mahilig sa sauce. So, ilipat lang natin siya sa ating lagayan. Ayan ay ang ating ulam for today's video. Ayan, so kainan na naman tayo guys. Ayan, lafangers na naman si Vicarian. So paano kaya makapag-diet nito? Ayan. So maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Kami ay kakain na naman ng gisadong buto-buto. Ayan. So maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Bye-bye everyone.